Cancer sa Virgo. Sinusuri ng Virgo ang kanyang mga damdamin habang ang Cancer ay nagpapahayag ng mga ito. Maayos ang paghahalo ng kanilang mga personalidad. Maaaring pukawin ng Cancer ang Virgo, ngunit minsan ay masyadong lohikal at praktikal ang Virgo. Ang kombinasyong ito ay maaaring maging ligtas at mainit, bagamat hindi ito magiging isang maapoy na pag-ibigan. Ang ambisyon ng Cancer para sa pinansyal na katatagan ay gumagana ng maayos sa ambisyosa at konserbatibong Virgo. Naiintindihan ng Cancer ang pagiging maselan ni Virgo at ibibigay ni Virgo ang seguridad na ninanais ng Cancer. Ang kombinasyong ito ay maaaring pangmatagalan.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap?
Pag-ibig, pera, trabaho.
Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan.
Tumawag ngayon.
Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa w w w dot absolutely psychic dot com.